Pagkadaan natin pala guys sa Sablayan, sunod natin nadaanan itong bayan ng Santa Cruz dito sa Occidental. Tapos guys, nadaanan din natin itong pinakabayan ng Mamburao, Occidental Mindoro. At yan, ah, ah guys, ngayon lang natin talaga napigurahan ng gusto itong pinakabayan ng ah, Mamburao kung gaano kaganda. So yun guys pala yung itsura ng ah, bayan ng Mamburao. At ah, napakaganda ng biyahe natin dahil ah, napakaganda ng panahon. Medyo may kainitan lang, pero at least eh, nandito naman tayo sa loob ng sasakyan. Kaya hindi natin kasi nung ramdam ang ah, init ng panahon sa labas. So guys, ah, bali tayo pala ay pabalik na uli ng ah, Manila. At panandalian pala tayong huminto rito guys sa ano sa may halos papasok na ito ng ano ng Abra para mag-picture-picture tayo dito sa magandang tanawin dito. So yan guys, bali dinaanan din natin ito pinakabayan ng Abra de Ilog. Kaya lang medyo ang na videohan natin itong medyo labas na ng ano ng pinakakabayanan. Napakaganda ng biyahe natin dito guys dahil ano, walang kasi dumadaang sasakyan kaya pwedeng pwede kang magparurot sa kalsada. May ano rin naman, may kagandahan din naman ng kalsada. Kaya okay lang na medyo bilis-bilis ng konti ang ano natin, ang takbo natin. At yan guys, tulad nung pagpunta natin dito, ang ano rin nila, yung mga mais, yung nakabilad sa mga gilid ng kalsada. Pinatutuyo nila yan.
At yan guys pala, yung pinakakanto, yung papasok na yun sa loob is sa papunta ng Paluan, Occidental Mindoro. At yan guys, sinapit na natin itong pinaka-pier ng Abra de Ilog at uh, ito, uh, naki, ano rin tayo, nakipila na tayo dito sa mga pila ng sasakyan na isasakay lahat sa barkong ano, papunta ng ano ng uh, Batangas Pier. So yan guys, bali yan, papasok na tayo ngayon ng ano ng uh, Roro
Kasi ito sa hindi ko tulog.
para bumiyahe na ng ano ng Batangas.
Puyat eh.
Napakalaking ano nito, Roro, na ano, maraming kargang uh, sasakyan. Hindi tulad nung uh, pagpunta uh, natin dito sa Mindoro, eh medyo maliit-liit lang yung nasakyan natin.
Laki ng barko na.
So yan guys, pasok na tayo ng uh, loob ng ano ng Roro.
Parang, parang bata pa kasi naglalagay ng ano.
Parang uh, kinain tayo ng uh, barko.
Piso. Ay, ano gitna.
Hmm.
Parang bata pa.
So yan guys, bali hintayin lang natin ang uh,
Saan tayo? Dito tayo.
Dito sa gitna.
instruction nitong mga ano, itong mga tauhan ng barko kung saan tayong banda ipupwesto.
Amo na umanda, di mo pa alam kung saan kayo a-assign.
Hindi naman natin yung pakita ng
Pala siya. Hindi na patama yung ano.
Kasi yung bandang uh, unahan eh ano na, kumbaga puno na. Dito na tayo sa may bandang uh, kalagitnaan.
Tayo siya sa may kabilang ano. Kabilang side. Yun daw.
So yan guys, tinuro tayo na dito raw tayo kasunod nung uh, Innova. Dito tayo sa gilid.
Hmm. Ano ito gagawin ko? Gulong daw. Narito daw gulong.
So yan guys, bali dito na tayo nakapwesto sa gilid.
Dito.
Thank you. Hindi na natin dadala mo Dala mo sa loob.
At yan, uh, busy-busy yung mga ibang tauhan sa pag ano, sa pag uh, lalagay ng ano, ng mga protection dito sa mga sasakyan para at least eh, kung may alon man hindi, hindi gagalaw.
Sabi mo, ikaw na magdala, mahirapan pa. Buti dito tayo sa gilid, mahirap lumabas eh, pag napagitnaan eh. Ano, very carry na. Makauna tayo dun sa baka mauna, maka, may pwesto pa doon na.
Tumakbo ka muna, Manang.
Tatay, ka na, lagayan mo ako.
Ay, hindi na yung katas, Manang.
Tatay,
Manang, wag na yung katas.
dali mo yung tubig.
Ewan ko, saan mo nataas?
Dito sa likod.
So yan guys, bali hintayin lang natin na may angkla itong sasakyan natin at saka tayo pupunta ng uh, itaas.
Aba, ikaw na magbitbit. Kita mo na nga yung
So yan guys, uh, bali kompleto na yung mga karga nilang sasakyan, bali puno na rin. Here-herela na sila. So pwede na tayong uh, umakyat sa pinakaitaas. So ito guys, yung pinakaitaas ng uh, Roro. At yan, para ka rin lang nasa bahay. Para ka nasa salas. At hindi tulad nung una natin nasakyan nung papunta tayo ng Mindoro na meron lang porsyon na may aircon. Pero itong uh, nasakyan natin ngayon eh parang naka-aircon lahat. So yan guys, tanawin uli natin yung pinaka labas nitong uh, pier. At uh, pinuntahan din natin itong pinaka likod na bahagi nitong ano, nitong uh, Roro na ito para ta tanawin naman natin yung uh, mga bulubundukin ng Abra.
So yan guys, bali maya-maya lang siguro eh lalarga na itong uh, barko na ito. Papunta ng uh, Batangas Pier. Kaya bago siya lumarga, lubusin na natin ang ano, ang mga tanawin dito sa ano, sa Abra. Oh, meron pa siya pinaka upper deck doon, no? Ang luwang din ng uh, hagdanan. Yes guys, nandito tayo sa loob ngayon ng uh, Roro, Montenegro. Nandito tayo sa Abra de Ilog sa Mindoro. So yan, bali ano na tayo, palarga na tayo papunta ng uh, Batangas Pier. At ito guys yung pinakabilihan ng mga pagkain dito sa loob ng barko. At uh, kahit dito sa barko, eh, magtataka ka, meron din seven eleven. So yun guys, makakabili ka rito ng iba-ibang klase ng pagkain, uh, noodles, mga dimsum, sandwich, at, at meron ding mga kape at hot choco. At yan guys, tuloy na natin na bilisan yung pier ng Abra de Ilog. Makakapunta na tayo ngayon ng Batangas Pier. Napakaganda ng biyahe natin dahil kalmadong kalmado ang uh, karagatan. So, bali ang magiging uh, biyahe natin ay dalawang oras. Abra to Batangas Pier.
So yan, uh, makalipas ang mahigit isang oras lang natin paglalakbay, tanaw na natin ang, uh, ang uh, Batangas. Kaya lang dito sa pinaka-rupit ng ano, ng Roro, medyo may kalakasan ng hangin. So yan guys, bali maya, maya-maya lang eh dadaong na tayo sa pinaka-pier ng ano ng uh, Batangas.